Ang kwentong ito ay nagsisimula sa London, kung saan makikita natin ang isang labindalawang taong gulang na batang nagngangalang Alex. Kakapasok lang niya sa sekundaryang paaralan. Biglang nakatanggap siya ng mensahe mula sa kanyang kaibigang si Bedgers. Sinabi ni Bedgers na sina Lance at Kay ay sinusundan siya. Sila ang mga batang laging nang-aapi sa kanila. Ngayon, kailangan ni Bedgers ng tulong ni Alex, kaya dali-daling pumunta si Alex sa kanya. Humarap si Alex sa mga bully at sinabihan silang tigilan na ang kanyang kaibigan, pero itinulak lang siya ni Lance at naglakad palayo. Dahil dito, biglang inatake ni Alex si Lance mula sa likuran, at nagkaroon ng suntukan sa pagitan nila. Kinabukasan, habang mag-isa si Alex, muling sinundan siya ng dalawang bully. Habang tumatakbo palayo, napadpad siya sa isang lumang abandonadong gusali. Nang papalapit na ang mga bully, aksidenteng nahulog si Alex mula sa itaas na palapag at nawalan ng malay. Dahil dito, natakot sina Lance at Kay at mabilis na tumakas. Ang gusali ay matagal nang iniwan at sira-sira na. Nang magising si Alex, napansin niya ang isang sirang haligi na may nakabaong espada. Sa kung anong paraan, nagawa niyang bunutin ito. Pero hindi ito isang ordinaryong espada, isa itong espesyal na sandata na ginawa libu-libong taon na ang nakalipas. Matapos mamatay ang hari, nagsimula ang matinding labanan para sa trono. Noong panahong iyon, isang makapangyarihang salamangkero na si Merlin ang lumikha ng espadang ito at ibinaon ito sa isang bato. Ginawa niya ito upang masigurong tanging ang tunay na hari lang ang makakabunot nito. Di nagtagal, isang batang nagngangalang Arthur ang nagawang bunutin ang espada mula sa bato. Kalaunan, natuklasan na siya pala ang nawawalang anak ng dating hari. Dahil dito, kinoronahan siyang hari at pinamunuan niya ang kanyang kaharian ng may katalinuhan. Ngunit may isang panganib, ang kanyang stepsister na si Morgana. Nais niyang maagaw ang trono gamit ang itim na mahika. Nilusob niya si Arthur at ang kanyang hukbo gamit ang kanyang madilim na kapangyarihan. Sa huli, nagawang talunin ni Arthur si Morgana at ipinatapon siya sa kailaliman ng mundo. Bago siya tuluyang mawala, binitawan niya ang isang babala, kapag muling naghari ang kasamaan sa mundo, babalik siya upang kunin ang espada. Ngayon, makalipas ang libu-libong taon, natagpuan ni Alex ang espada. At dahil siya ang nakabunot nito, ayon sa sinaunang alamat, siya ang tunay na hari. Sa kailaliman ng mundo, naramdaman ni Morgana na may nakakuha na ng espada. Samantala, dinala ni Alex ang espada sa kanyang kaibigang si Bedgers at ipinakita ito sa kanya. Napansin nilang kahawig ito ng maalamat na espada ni Haring Arthur, pero inisip nilang peke lang ito. Habang nag-uusap sila, opisyal na ginawang mandirigma ni Alex si Bedgers. Sa kabilang banda, makikita natin si Merlin, ang makapangyarihang salamangkero na lumikha ng espada libu-libong taon na ang nakalipas.
Ngayon, nabubuhay siya sa mundo ng tao bilang isang batang lalaki upang hindi siya makilala ni Newman. Ramdam din niya na may nakabawi na ng espada. Para manatiling malapit dito, nagpatala siya sa paaralan ni Alex. Habang nasa klase, inihayag ng guro na magkakaroon ng solar eclipse sa loob ng apat na araw. Dahil dito, labis na natakot si Merlin. Agad niyang binalaan si Alex na sa loob ng apat na araw, babalik si Morgana sa mundong ito upang bawiin ang espada. Kailangan nating maghanda para labanan siya, sabi niya. Ngunit tinawanan lang siya ng mga estudyante at hindi siya pinaniwalaan. Kinagabihan, habang nasa bahay si Alex, biglang inatake siya ng isang demonyo. Ipinadala ito ni Morgana upang patayin siya at kunin ang espada. Bago pa man siya masaktan, dumating si Merlin at ginamit ang kanyang mahika upang sirain ang halimaw. Matapos nito, iniabot niya kay Alex ang isang sulat at sinabing, magkita tayo sa restaurant na ito. Pagkatapos, nagbago siya ng anyo bilang isang kwago at lumipad palayo. Kinabukasan, nagtungo sina Alex at Bedger sa itinakdang lugar upang makipagkita kay Merlin. Doon, ipinaliwanag ni Merlin na ang mga demonyo ni Morgana ay maaari lamang umatake sa gabi. Hindi sila nakikita ng ibang tao, tanging si Alex at ang mga pipiliin niyang mandirigma ang makakakita sa kanila. Kaya naman umatake ang mga ito noong gabi. Dagdag pa niya, sa loob ng apat na araw, sa mismong araw ng solar eclipse, darating si Morgana kasama ang kanyang buong hukbo. Sa araw na iyon, makikita na siya ng buong mundo. Susubukan niyang kunin ang espada, at kapag nagtagumpay siya, wawasakin niya ang buong mundo. Ikaw lang ang makapagliligtas sa mundo, Alex, sabi ni Merlin. Natakot si Alex at sinabing, labindalawang taong gulang lang ako. Paano ko magagawa ito? At naglakad palayo. Biglang nagbago ng anyo si Merlin at lumitaw bilang isang matandang matalino. Ipinakita niya sa kanila ang isang pangitain ng hinaharap, kung ano ang mangyayari kapag nakuha ni Morgana ang espada. Walang katapusang kadiliman ang sasakop sa mundo. Nang makita ito, napagtanto ni Alex na ito ang kanyang tadhana. Siya ang napili para iligtas ang mundo. Kaya bumalik siya sa lugar kung saan niya natagpuan ang espada. Sa mismong sandaling iyon, dumating sina Lance at Kay, ang dalawang bully na laging nang-aapi kay Alex. Ibigay mo sa amin ang espada. Sigaw nila. Sa halip, ibinaon ni Alex muli ang espada sa bato kung saan niya ito nakuha. Sinabi niya, kung kaya ninyong bunutin ito, sa inyo na ang espada. Pero kung mabaigaw kayo, kailangan ninyong sumali sa akin bilang aking mga mandirigma. Pumayag ang dalawa sa hamon at sinubukang bunutin ang espada, pero kahit anong gawin nila, hindi nila ito maigalaw.
Ayon sa kasunduan, muling binunot ni Alex ang espada at itinaas ito sa ibabaw ng kanilang mga ulo, sabay sabing, "Ngayon, kayo na ang aking mga mandirigma." Kinagabihan, muling bumalik ang mga demonyo ni Morgana. Nagsitakbuhan ang lahat upang iligtas ang kanilang sarili, pero paglabas nila, napansin nilang tila wala ng tao sa paligid, parang naglaho ang buong mundo. Sa katotohanan, sa tuwing lumalabas ang mga demonyo ni Morgana sa gabi, nagiging hindi nakikita ng mundo ang mga ito, at ganoon din sila sa mundo. Agad nilang ninakaw ang isang kotse at sinubukang tumakas. Hinabol sila ng mga demonyo, pero lumaban sina Alex at ang kanyang mga kaibigan. Sa huli, nagtagumpay silang talunin ang mga ito. Nang mapatay ang mga demonyo, bumalik sa normal ang mundo at muling lumitaw sa paningin ng mga tao. Ipinaliwanag ni Alex ang lahat sa kanyang mga bagong kakampi. Dito rin niya natuklasan ang isang nakagugulat na katotohanan, siya ay isang inapo ni Haring Arthur. Dahil dito, sinabi niya sa kanyang mga kaibigan, "Pupunta ako sa Tintagel. Marami akong tanong para sa aking ama. Huli ko siyang nakita doon." Iniwan niya ang isang liham para sa kanyang ina at nagsimula silang maglakbay patungo sa Tintagel. Habang nasa biyahe sila sa bus, sumama sa kanila si Merlin. Alam niyang napakalakas ni Morgana at hindi magiging madali ang laban, kaya sinimulan niyang sanayin sila sa pakikipaglaban. Ginamit niya ang kanyang mahika upang buhayin ang mga puno bilang bahagi ng kanilang pagsasanay. Ngunit ginamit ni Morgana ang kanyang itim na mahika upang kontrolin ang mga ito at gawing tunay na kalaban. Sa gitna ng kaguluhan, pinagtaksilan ni Lance si Alex at sinubukang kunin ang espada para sa sarili niya. Ngunit sa parehong sandali, biglang gumalaw ang mga ugat ng puno at inipit silang lahat. Dumating si Merlin at ginamit ang kanyang natitirang mahika upang iligtas sila, ngunit nanghina siya pagkatapos nito. "Ikaw ang dapat tumapos kay Morgana," sabi niya kay Alex, bago muling magbago ng anyo bilang isang kwago at lumipad palayo. Makalipas ang ilang sandali, nag-away sina Alex at Lance dahil sa pagtataksil nito. Sa kanilang pagtatalo, nakarating sila sa isang lawa, at dahil sa ginawa ni Lance, nabasag ang espada ni Alex, ang Excalibur. Napuno ng pagsisisi si Lance habang ang buong grupo ay nakatayo sa tabi ng lawa, puno ng panghihinayang at kawalan ng pag-asa. Biglang naalala ni Alex ang isang kwento tungkol sa lawa na nabasa niya noon sa isang aklat. Humarap siya sa tubig at nanalangin sa Lady of the Lake, hinihiling na ibalik ang kanyang espada. Wala ni isa ang naniwala na muling babalik ang Excalibur, pero biglang lumitaw mula sa tubig ang isang kamay na may hawak nito. Ngayon na bumalik na ang Excalibur, napagtanto nilang hindi sila dapat mag-away sa isa't isa. Mas lalo silang nagkaisa sa kanilang misyon at ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Pagsapit ng gabi, biglang umatake ang mga demonyo ni Morgana.
Lubos silang nalampasan sa bilang, kaya napilitan silang tumakas upang iligtas ang kanilang sarili. Sa kanilang pagtakbo, nakarating sila sa isang napakalalim na bangin. Wala na silang daan pasulong, at hindi rin sila maaaring bumalik. Sa isang matapang na hakbang, walang pag-aalinlangang tumalon si Alex sa bangin. Wala nang pagpipilian ang kanyang tatlong kaibigan kundi sundan siya. Sinundan din sila ng mga demonyo at tumalon sa bangin. Ngunit sa katotohanan, hindi talaga tumalon sina Alex, nagtago lang sila sa gilid ng bangin upang linlangan ang mga demonyo. Kinagabihan, nagpahinga sila sa isang kuta. Kinaumagahan, dumiretso si Alex sa bahay ng kanyang tiyahin, ang huling lugar kung saan niya nakita ang kanyang ama. Pagdating niya, sinabi ng kanyang tiyahin, ang iyong ama ay isang irresponsibleng tao. Wala siyang pakialam sa iyong ina, pati na rin sa iyo. Palagi siyang lasing. Labis itong dumurog sa damdamin ni Alex. Sa buong buhay niya, itinuring niyang isang bayani ang kanyang ama. May hawak siyang isang lumang aklat na pinaniniwalaan niyang regalo ng kanyang ama. Sa loob nito, nakasulat ang mga salitang, si Alex ay magiging isang hari balang araw. Ngunit sinabi ng kanyang tiyahin, hindi totoo yan. Ang librong yan ay hindi galing sa iyong ama, kundi sa iyong ina. Siya ang sumulat niyan para sa iyo noong bata ka pa. Hindi mabuting tao ang iyong ama. Dahil dito, labis na nasaktan si Alex. Bigo at nalulungkot, bumalik siya sa kanyang mga kaibigan. Sinubukan nilang aliwin siya, pero labis siyang nadismaya kaya sa inis, itinapon niya ang libro. Biglang lumitaw si Merlin at ibinalik ito sa kanya. Nang muli niya itong buksan, nadiskubre niyang may lihim itong itinatago, isang daan patungo sa underworld, kung saan nagtatago si Morgana. Agad nilang tinungo ang lugar at sinimulang bumaba patungo sa madilim na mundo sa ilalim ng lupa. Ngunit sa kanilang paglalakbay, biglang lumitaw ang mga kakaibang ugat at sinubukang bihagan sila. Mabilis na nakatakas si Alex, pero nadakip ang tatlo niyang kaibigan. Pilit siyang nagpatuloy hanggang sa tuluyan niyang makaharap si Morgana. Sa harap niya, lumitaw si Morgana sa isang nakakatakot na anyo. Ang espadang yan ay akin. Sigaw niya. Kapag nakuha ko ito, ako ang maghahari sa buong mundo. Ibigay mo ito sa akin. Biglang ipinakita ni Morgana ang kanyang tunay na anyo, isang nakapanghihilakbot na halimaw. Natakot si Alex, pero ginamit niya ang kanyang talino. Kung gusto mo ang espada, kunin mo. Nang lumapit si Morgana upang abutin ang Excalibur, biglang sinunggaban siya ni Alex at pinanlambot gamit ang matalinong pag-atake. Nang bumagsak si Morgana, nagsimulang humina ang kanyang kapangyarihan. Kasabay nito, napalaya rin ang kanyang mga kaibigan mula sa mga ugat na humawak sa kanila. Mabilis na nagsimulang gumuho ang buong lugar. Wala silang inaksayang oras at agad na tumakbo palabas upang iligtas ang kanilang mga sarili. Sa wakas, nakalabas silang buhay mula sa underworld.
Masayang masaya sila, akala nila'y tuluyan na nilang natalo si Morgana. Sumakay sila ng bus pauwi, puno ng saya at pag-asa. Ngunit nang magising si Alex kinabukasan, natuklasan niyang natatakpan na ng may itim na ugat ang buong bahay niya. Morgana ay hindi pa tapos. Biglang lumitaw si Merlin. Nagulat si Alex. Pero natalo ko na si Morgana, sabi niya. Sumagot si Merlin, oo, natalo mo siya, pero hindi mo sinunod ang lahat ng alituntunin ng isang tunay na mandirigma. Hindi mo pa siya tuluyang napupuksa, sugatan lang siya ngayon. Napagtanto ni Alex na may mas matinding laban pang paparating. Naalala niyang nagsimula ang kanyang paglalakbay sa pamamagitan ng pagsisinungaling sa kanyang ina, isang bagay na labag sa prinsipyo ng isang tunay na mandirigma. Ang isang tunay na mandirigma ay kailanman hindi nagsisinungaling sa kanyang ina. Dahil dito, lumapit si Alex sa kanyang ina at sinabi ang buong katotohanan. Matapos iyon, kailangan niyang mabawi muli ang Excalibur. Dahil ibinalik niya ito sa Lady of the Lake matapos talunin si Morgana, wala na ito sa kanya ngayon. Pumasok siya sa banyo at pinuno ang bathtub ng tubig. Tumawag siya sa Lady of the Lake, ibabalik mo ba sa akin ang Excalibur? Biglang lumitaw ang isang kamay mula sa tubig, hawak ang makapangyarihang espada. Sa wakas, naniwala na rin ang ina ni Alex sa kanyang kwento. Ngayon, kailangan nilang paghandaan ang huling labanan. Sama-sama silang bumuo ng isang plano, gagawin nilang kuta ang kanilang paaralan upang harapin si Morgana at ang kanyang hukbo. Dumating na ang araw ng solar eclipse. Ito ang araw kung kailan muling lilitaw si Morgana sa mundo ng mga tao upang sakupin ito. Nagtungo sina Alex at ang kanyang mga kaibigan sa paaralan at tinawag ang lahat ng estudyante upang sumali sa kanilang hukbo. Ngunit sa halip na maniwala, tinawanan lang sila ng iba. Sa puntong iyon, nag-transform si Merlin sa harapan ng lahat, mula sa isang bata, naging isang dambuhalang kwago siya. Namangha ang lahat, totoo pala ang lahat ng ito. Sigaw ng ilan. Ngayon, lahat ay handa na sa labanan. Nang sumapit ang solar eclipse, lumabas si Morgana mula sa underworld, dala ang kanyang malupit na hukbo. Ngunit hindi siya handa sa mga patibong na inilatag ng mga estudyante. Mabilis na naglaban ang dalawang panig. Sa kabila ng takot, sama-sama nilang hinarap ang mga halimaw ni Morgana. Habang lumalaban sila, narating ni Alex at ng kanyang mga kaibigan ang rooftop ng paaralan. Dito, ipinakita ni Morgana ang kanyang tunay na anyo, mas malaki, mas nakakatakot, at ngayon, nag-aapoy na parang isang dragon. Huminga siya ng apoy, sinusubukang sunugin ang lahat sa kanyang harapan. Ngunit hindi sumuko ang grupo. Pinagkaysa nila ang kanilang lakas, ginamitan nila ng lubid ang kanyang buntot at leeg. Sina Lance at Kay ay mabilis na nagtalon at ginapos si Morgana. Samantala, si Merlin naman ay nagpakawala ng isang makapangyarihang atake.
Ngunit bago pa niya tuluyang matamaan si Morgana, mabilis siyang sinugod nito at tinamaan ng isang matinding hampas. Bagsak si Merlin. Halos wala na siyang lakas. Mabilis na lumapit si Alex at pinainom siya ng isang mahiwagang inumin. Sa isang iglap, bumalik ang lakas ni Merlin. Nang muling lumakas si Merlin, nilikha niya ang isang napakalakas na buhawi na bumalot kay Morgana. Habang natatangay siya sa hangin, sinamantala ni Alex ang pagkakataon, mabilis siyang sumampa kay Morgana at gamit ang Excalibur, inihatid niya ang huling, matinding pag-atake. Sa isang malakas na pagsugod, tuluyang natalo ni Alex si Morgana. Sa pagkamatay ni Morgana, bigla ring naglaho ang lahat ng kanyang sundalo. Sa hudyat ng pagtatapos ng solar eclipse, idineklarang tagumpay ang laban. Sa wakas, oras na para magpaalam si Merlin. Bago umalis, nagbilin siya kay Alex at sa kanyang mga kaibigan. Ito pa lamang ang simula. Marami pang laban ang inyong kakaharapin. Pagkatapos, iniabot niya kay Alex ang isang libro, isang libro na naglalaman ng kanyang mga alamat bilang isang tunay na mandirigma. Sa huling pagkakataon, tinawag ni Alex ang Lady of the Lake at ibinalik ang Excalibur. At sa ganitong paraan, natapos ang kanilang kwento. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.